Umuulan guys, oh. Ayan oh, yung mga uwak, oh. Nababasa na yung mga uwak sa puno. Kasi umuulan. Kaya dyan sila nagtatago. Mga uwak. Ayan, mga uwak. Oh, ang daming uwak dyan. Ang dami nila dyan, oh. Pag umuulan, dyan sila nagtatago sa mga puno na yan. Oh, ayan, oh. Ang dami. Mga uwak. Umuulan kasi kaya andyan silang lahat. So, normal lang yung uwak dito guys. Pagak ang madalang ka makakita rito. Pero yung mga uwak dito, makikita mo sa mga puno, sa kalsada, sa loob ng mga company, sa hawker center, kumakain doon katabi mo. Mga uwak, tsaka Martinez. So nagkalat lang yan dito. Pero sa Pinas, pag nakakita ka niyan, aswang ang sasabihin. May aswang. So dito normal lang sila rito guys. Ayan, oh. Normal lang yung mga ibon na ganito rito. So marami pang klaseng ibon dito, hindi lang uwak. Martinez, nagkalat dito yung mga Martinez. Kalapate. Ayan, nagkalat din sila rito yung mga kalapate. So meron pang isang klase, kulay dilaw yung ulo. Itim yung katawan pero dilaw yung ulo niya. So, hindi ko alam kung anong tawag sa ibon na yun. Marami rin dito noon. Ayan guys, oh. Kung minsan kumakain to ng mga kalapate. Mga kalapating mga inakay kinakain nila. Kasi nga nagkalat lang yung kalapate rito. Ay pati yung mga sisiw nila kung saan saan lang nakalagay. Pag lumaki-laki na, kinakain nila. So yung mga uwak. Dito sa amin sa loob, marami rin pumapasok na ganyan. Mga uwak. Nag-aabang ng mga makakain. So ayun naman yung ano, yan naman yung nakaraan na binidyohan natin, ang ginawa natin ng content. So ito yung nakaraan na may nakatayo rito na HDB o yung mga apartment ng mga foreign workers. So ngayon, yan na itsura niya guys. Nawala na yung nakatayong mga building na ano, yung mga apartment, nawala na. So ayan, malinis na, flat na. Ngayon, tinamnan na nila ng damo.
Ay, ibinalik nila yung mga damo. So doon sa bandang dulo, puro damo na nakalagay dyan. So wala nang makikita ano dyan, nakatayo. Tapos yan naman, hinahakot na nila yung mga lupa, hinakot na nila. Yung mga simento na flooring ay dinurog nila, ginawa nilang buhangin. Pagkatapos nilang gawin buhangin ay hinakot. Pagkatapos ay pinatag yung lupa at tatamnan na naman ng damo. So ganyan sila rito guys. Ganyan kahitik. Katatayo lang noong 2021. Tapos sinira. Dinurog yung bato, ginawang pulbos, ginawang buhangin uli. Tapos ayan, no, pinatag, tatamnan na naman ng damo. So nakita nyo yung isang unang video natin guys, kung ano yung nakatayo dyan. Mga ano yan, mga tirahan ng mga foreign nung panahon ng pandemic. So napakaraming kwarto dyan. May basketball court pa dyan.